So what's up mga ropa? Ayan, tayo ay pipick upin natin si Ate Bibe.
Huh, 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 huh.
Pamotor, nagre-request. Gusto daw niyang pick upin siya ng nakamotor. So ito na. Ito na. Nung isa, pinick up ko kasi siya last week. Actually. Uh, nagmotor kami, gamit namin si one one. Uh, papunta doon, dito din ako nagdaan. And then yung pabalik, nung nakasakay na siya sa akin, dito naman kami nagdaan sa likod. So, trail siya. Parang ito, trail. So, ganun yung ginawa namin last time. Uh, I don't know kung gagawin ko ulit ngayon. Okay lang naman siguro. Diyan na lang ulit kami. Para safe din kahit pa paano. I will see kung ano mapag-decide ko. Or tanungin ko siya kung saan niya gusto dumaan. Kung gusto niya dumaan dito sa tamang daan. <laughs> O magtitigas mukha kami, doon kami sa likod. Pero safe. Kasi mas safe, mas safe siya doon. Walang mga sasakyan. Tsaka mabagal lang kami doon, syempre. Mas mabagal sa kaysa dito. Kasi dito, syempre, kailangan mo mabilis ng konti. So, ayan. Yan, dito na tayo sa school agad. Yun lang, yun lang yung daan, pre. Pero kasi dito pag pauwi, ano na, sobrang traffic. Ang dami kasi syempre umuwi. So, kaya mas maganda sana doon sa likod. Tapos safe, you know. Mas safe doon. No? Si tropa, hindi naman tumitingin. Sige. Go ahead. I got you, madam. Oh, tapos kita nyo to, traffic na kaagad. Actually, first time din. I think first time niya masasakay dito. Kay Ocho nang umaandar. Usually, sumasakay siya doon sa ano eh. Pagka yung nakagarahe to. Sa garahe, sumasakay siya, sinasampahan niya.
Pero mostly sumasampa siya dito, tas yan, sasakay siya, nakaganto siya. Tas pag-joke-joke. <laughs> Joker si Ate Pyelle. Park na lang ako dito sa tabi. Ha? Nagbo-vlog ako eh. Yeah. Buksan na lang ulit natin yung ano, yung usap. Kaya mo? I gaganito mo. Sige. Sige, pasok mo. Yan. Ah, buksan mo yung intercom. Nag-usap na?
Bluetooth mode.
Isa pa.
Paired. Intercom mode. Connected.
Rinig mo na ako?
Oo.
Okay, good. Saan mo gusto magdaan pala? Doon ulit sa dinaanan natin? O dito sa o dito sa labas?
Sige. Doon na sa dati.
Ah, sige. Mas safe doon, no?
Mm.
Ah. Hmm, halika na.
Paano 'to?
Ah, sige, sakay. Okay ka?
Yeah.
Nakakapit ka ng ayos?
Yep.
Okay. Let's go. Go ahead, manang. Huwag mo na kaming tignan. Tinitignan mo ba kami? <laughs>
<laughs>
Gumawa ka na. Ah, dito daw kami. Dito daw kami magdadaan, mga ropa.
Bilisan bilisan mo pa ng unti.
Ha?
Bilisan mo ng unti.
Teka lang, grabe, demanding. Nag-iingat tayo eh. Grabe, siya pa yung may gusto magmabilis.
Kasi mas masaya 'pag mabilis. Oh! <laughs> Be careful.
<laughs> Ganon?
Yes.
Dami homeless, oh. Sorry.
Nakakita ka ba sa unahan? Oh, may aso na ko. Kita mo?
Yeah, ay, nakikita ko. No, patagilid. <laughs>
Ano pa tagilid?
Bakit mga ganun?
Ay, lumiliko.
Mm-mm.
Ayaw mo ba ng ganun?
Hindi. Nag-work nga ako patagilid, ang galing.
Ganyan?
Yes.
Bumabangking ba tayo? <laughs> Bangking yung tawag dun eh. <laughs> Oh, ah, dito po kami ulit sa likod nagdaan. Okay, bahay na kaagad. <laughs>
<laughs>
Nauntog. <laughs>
Bukas na yun, Daddy?
Yeah. Hindi ko siya sinara ng ayos. Teka lang. Huwag ka basta-basta bababa. I let you know kung pwede nang bumaba pagka ganun. Mabigat tong motor. Hindi to katulad ni Wanwan. Baka ikambyo mo ha, huwag mo ikakambyo. Huwag kang pipisa dun sa baba. Sige, pwede mong ganyanin. Sige. Ganun.
Ayoko, takot ako.
Ganito oh.
Galing.
<laughs> Ah, sige na. Akin na yan. Sige na, ako nang bahala dito sa ano. Oh, sige, kunin mo yung cellphone mo. Alright mga ropa, that's it for this video. Bye-bye!